Okay, ito na ang aming mga nahuli ngayon. Medyo maluya pero mahina. Pero makakaingaw man ang pusa.
Kunti lang pero marami.
<laughs> Ito po ang aming huli ngayon. Karating lang namin. Anong petsa ngayon? April twenty-four.
twenty-four.
Ayun. Para talagang ano ito, bago, hindi ito luma.
Diyes kilos man.
Ano kasi, malaki yung buwan.
Tres kilos akuan.
Yan. Itong malalaki, binubukod naman yung malalaki kasi ibang presyo nito eh.
Ano yung liwanag ng buwan.
Ito nahurag. Kaya nga mo to. Yaka.
Naka
Uga sila, uga sila.
Sagisi. Un.
maraming mga maliliit. Dito sa kabila oh. Ito, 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 ito. Yan.
Naghuhugas
Karga.
Sige, mga singko.
ang kanyang bakukan
Ayan.
Quatro. Cinco,
Cinco.
Okay!
sa
cinco, cinco.
Cinco kilos.
liwanag ng buwan. Kasi ito kaya ako. Hindi, motso daw. Pati dito.
Ito po yung bibidyohan ko yung aming huli. Ito ang aming ginagamit na kitang
Gamay, mga
Uy, si ko si ano?
panghuli sa isda. Yan. Ito rin po, nakahuli kami ng ano, pating.
tres, gamay, tres.
Yun. Yun, pating.
Dapat orang makakali.
Yan, pating. Yan. Nahuli namin. Tapos mayroon pa kami ditong iihawin. Saan ba yung ihawin namin? Ito. Meron kaming ihawin mga friends. Sarap mo ihawin. Yan. Mamaya. Yan. Ito pa yung mga pangulam namin.
Talo, talo, talo.
Yan. Pangulam na lang namin ito mga friends. Mga idol.
Ano ano dito?
Ito po yung aming
Ya, po ini.
Oh, diyes gyapon.
yan.
Daw, di man onse.
Daw, pira iton. Singko.
Suma umahayag ko sa bubon.
Onse tan onse, onse.
Kaya nagpinainip ko sa bimbong ato dito mga langisi.
Mga maliliit.
Oo, sa dapak sa mahayag ko sa bubon.
Siete, yadi nga, dos.
Ini na puno niya.
Langisi o dagangisi.
Mga sunda-sunda ni mo kuan. Eh, flooring sundon.
Yun, mga maliliit.
Uy, kamatison.
Ilang kilo kaya itong maliliit?
Ini-estimate bimbong mga fifteen kilos karir dakot.
Alnaw.
Daw, sais.
Cinco, seis.
Sais.
Oo.
Size imedya.
Sais one fourth.
Bawasan mo na lang media.
Jis po no.
Oh, sais media.
Para
Wala ko
Oy,
pangulam.
pasala sa kitang kay
onse.
Hmm. Sais.
Okay.
Onse, dose gyapon, dose.
Ito na ito ang istakan.
Dose.
Oh, sa mga sino mga bumibili ng isda pangulam, mura lang. Yung mga maliliit, tag one thirty lang ang kilo.
Onse, onse.
Ang malalaki, one two hundred twenty.
Las seis.
Dito lang sa Makiwalo ang pinakamurang isda na inyong mabibili.
Onse kaya ang gas.
Yan lang mga idol. Salamat.
Da makaingay man na.
mahal.
Do, eh ka maka.
Mahal.
Kanang pari na ito.
Dito lang sa amin.